Alam na.
Kasi ko din na yung bandera.
Alam na, boss. Baka tumulo to ah.
Wala na. Kaya nga nilagay ko yan dyan.
Oh, oh, oh. Labandero ta. Asan yung mga lalaban mo dyan? Ito?
Ayan, oh.
Okay talaga.
Mm.
Ah. Ikaw na ang upo dyan.
Sige na. Ay, sus.
Di wala ka nang upuan dyan.
Sige na, dayon. Ay, gilangan-langan pamangkag maayo.
Sus, langan-langan murag. Mabagal maglaba. Pag ako naglaba niyan.
Tanggalin mo na yan, oh.
Huwag yan.
Saan may sanina, oh. Trapo-trapo, gani. Ilang tata, malaban ng trapo. Sanina, ah. Ay, isa. Wala ay sanina, di nangabot, di mo, ah. Shoot, mong na ng gili ng pula.
Oh.
Yan, ng pula.
Oh, di ba? Sus! Para-paraan lang bagayan. Ano bagayan? Kailangan ito i-brasin para matanggal yung
Ay, kailangan para matanggal yung baho ng tutoy mo.
<laughs> Kaya baho lagi. Ano ba yan? Yan, ba't ganyan yan? Oo. Ganyan man din yan. Yan. Ganyan ang maganda dyan. Hindi yung nakatagilid. No, sa'yo. Kaya ang mga tagilid. <laughs>
Ay, ginuning dalaga ha. Kini ang mga upo nara ning daplin. Nabot na lang yung dalaga.
Ano daw yun?
Bot lang.
<laughs>
Ay, brush.
Sabi, brush o sabi mo brush?
Yan,
Nasaan yung binili mo ganitong brush?
Ayun.
Saan?
Ambot na lang ning dalaga ha.
Maganda man din yun.
Alam naman, dalawa pa tayo mag-brush dyan. Ang liit-liit ng ano. Ay, nako.
Mm, ano na ba yan? Oh.
Eh, maganda din ang color.
Hindi pa nga naubos oh. Hmm. Kunti-kunti lang kay maliit lang yung planggana.
Oh, ikaw na, ikaw na magburas eh. Ako na na magkusot.
Junior kita ni siya.
<laughs>
Panaman kayo.
Sis!
Dali ah.
Kay tayo, lay, lay, makikita maganda. <laughs>
Ulit, hindi mo tiningnan.
Na! Oh, yung oh, oh. Oh. <laughs> Ayaw mo nakita ng liwanag. <laughs>
Yes, ko be. Yes ko sa
Lagom! <laughs> Anong lagom lagi? <laughs>
Ano, mo diya ay kung ay kung kwari diya.
Hmm.
Sayang, sayang, sayang. Layo kay ta bang anga rin. Ala ba kita ni ron? Ambot na lang. Ala ba kita ni ron kari?